Diyos ko, bakit ganito? Ang tagal mo nang nagpipigil. Nagpakumbaba ka na kahit ikaw ang nasaktan. Nagpatawad ka kahit hindi humingi ng tawad. Nagpakabuti ka, tumulong, nagdasal araw-araw. Pero bakit parang wala namang nangyayaring maganda? Samantalang sila, yung mga nanloko, nagnakaw, nandaya, sila pa ang umaasenso. Sila pa ang masaya. Nakikita mo sa social media, yung office mate mong gumamit ng iba para ma-promote, ayun, nasa Europe. Yung kapitbahay mong may kabit, may bagong sasakyan at negosyo. Samantalang ikaw, hanggang ngayon, naghihintay pa rin ng sagot sa dasal mo. Masakit, di ba? Hindi mo masabing inggit pero ang hirap lang tanggapin minsan, na parang ang Diyos tahimik, na parang ang langit, walang sagot. Pero tanong ko sa iyo, paano kung may dahilan sa likod ng katahimikan? Paano kung ang pagpapala ng masasama ay hindi talaga pagpapala? Sa video na ito, sabay nating susuriin. Bakit tila pinagpapala ang masasama? Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? At paano tayo dapat tumugon kapag parang hindi pantay ang buhay? Kaya kung naramdaman mo na minsan na parang unfair ang Diyos, manatili ka. Baka ito ang sagot na matagal mo nang hinihintay. Ako na nga yung nagpakabuti, ako pa yung nahihirapan. Ilang beses mo na bang sinabi yan sa sarili mo? Nasa opisina ka, tahimik mong ginagawa ang trabaho mo, pero mas pinapaboran pa rin yung madaldal at pabibo kahit hindi totoo. Sa pamilya mo, ikaw ang laging andyan. Nagbibigay, nagsasakripisyo. Pero ikaw rin ang laging nakalilimutan. Minsan tuloy naiisip mo, mas mabuti pa yata kung naging makasarili na lang ako. Nakakapagod kasi. Yung parang ang kabutihan mo hindi napapansin. Yung dasal mo parang hindi pinapakinggan. Yung sakripisyo mo parang walang saysay. At habang ikaw ay umiiyak sa dilim, may nakikita kang taong hindi mo maintindihan kung bakit parang pinapalad, kahit mali naman ang ginagawa. Napapatingin ka sa langit at ang tanong mo na lang, Diyos, nasaan ka? Hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang pinipiling manahimik kahit ang totoo. Puno na sila ng sakit sa puso. Puno ng tanong. Puno ng hinanakit. Puno ng pagod. Pero alam mo ba, ang lahat ng nararamdaman mo ay totoo. Hindi mo kailangang ikahiya na minsan napanghihinaan ka ng loob. Dahil kahit ang mga propeta sa Biblia dumaan din sa ganitong uri ng pakiramdam. Hindi ito kahinaan, ito ay katotohanan. At dito na nagsisimula ang mas malalim na tanong.
Paano kung ang tingin nating pagpapala ay hindi talaga galing sa Diyos? Kapag tiningnan natin ang Awit 73, makikita natin ang isang damdaming sobrang totoo, inggit, pagkadismaya, at tanong, bakit parang mas pinagpapala pa ang masasama? Mayaman sila, masaya, walang iniindang problema. Tayo? Laging may pagsubok, laging may luha. Pero ang sagot ay hindi sa simula ng awit, kundi sa huli. Sabi ng salmista, hanggang pumasok ako sa santuwaryo ng Diyos at aking naunawaan ang kahihinatnan nila. Ang kasaganahan ng masasama ay pansamantala. Ang mga bagay na meron sila ay hindi garantiya ng tunay na kapayapaan ni ng buhay na walang hanggan. Sa Biblia, si Satanas ay kilalang manlilinlang. Nag-aalok siya ng pansamantalang ginhawa, kapangyarihan at kayamanan, kapalit ng kaluluwa. Gaya ng sinabi sa Mateo 4, nang tuksuhin ni Satanas si Jesus, iniaalok niya ang lahat ng kaharian sa mundo, kapalit ng pagsamba sa kanya. Pero tumanggi si Jesus. Ngayon, maraming tao ang nahuhulog sa bitag na ito, na kapag kumampi ka sa kasamaan, parang umaasenso ka. Pero tanungin natin, anong silbi ng buong mundo kung kaluluwa mo naman ang kapalit? Mateo talata 16 bersikulo 26. Ang masaklap, minsan iniisip natin na ang pagpapala ay pera, posisyon o popularidad. Pero sa mata ng Diyos, ang tunay na pagpapala ay pananatiling matuwid kahit mahirap. Ang pagpapala ay kapayapaan sa kalooban, malinis na konsensya at buhay na may layunin. Kaya kahit pa mukhang pinagpapala ang masasama, huwag tayong malinlang, dahil ang dulo ng daan nila ay wasak, at ang dulo ng paglakad kasama ang Diyos ay walang hanggang buhay. Akala mo ba pinarurusahan ka ng Diyos? Pero baka iniiwas ka niya sa kapahamakan? Kapag hindi natin natatanggap ang gusto natin, trabaho, relasyon, promosyon, kaginhawaan, iniisip natin agad, siguro hindi ako pinagpapala. Pero ang totoo, hindi lahat ng gusto mo, ikabubuti mo. At hindi lahat ng mukhang blessing, totoo ngang blessing. Ang tunay na pagpapala ay hindi lang pera, ari-arian o kasikatan. Dahil maraming mayaman pero walang kapayapaan. Maraming sikat pero hindi makatulog sa gabi. Maraming may lahat sa paningin ng tao pero walang Diyos sa puso. Sabi sa Filipos talata 4 bersikulo 7, ang kapayapaang galing sa Diyos ay hindi kayang tapatan ng anumang bagay sa mundo.
Kaya minsan ang delay ay proteksyon. Pinapahintay ka ng Diyos kasi hindi pa ito ang tamang panahon. O baka naman nilalayo ka niya sa isang bagay na ikasisira mo. Minsan ang rejection, proteksyon. Minsan ang hindi ngayon ay may mas mabuti ako para sa'yo. Isipin mo si Joseph. Ibinenta ng sariling kapatid, ikinulong, nakalimutan, pero lahat ng iyon ay daan papunta sa pagiging tagapagligtas ng maraming tao sa gitna ng taggutom. Ang tunay na pagpapala ay yung kahit umiiyak ka, may pag-asa ka. Kahit magulo ang paligid, panatag ang puso mo. Kahit walang-wala ka, alam mong hindi ka nag-iisa. Dahil ang Diyos, hindi lang nagpapala, siya mismo ang pagpapala. Eh bakit ganun? Siya na nga ang may malasakit, siya pa yung iniiwan. Siya na nga ang matapat, siya pa yung tinatanggal sa trabaho. Siya na nga ang tapat na anak, siya pa yung naulila. Masakit. At minsan, mahirap ipaliwanag. Pero sa Biblia, malinaw ang sinasabi sa Roma talata 5 bersikulo 3 hanggang 5. Ang pagtitiis ay nagpapalago ng katatagan. Ang katatagan ay nagpapanday ng mabuting ugali. At ang mabuting ugali ay nagbibigay ng pag-asa. Ang paghihirap ay hindi parusa, kundi paghubog. Kagaya ni Job, isang lalaking matuwid sa harap ng Diyos. Pero nawala sa kanya ang lahat: pamilya, kayamanan, kalusugan. At kahit ganoon, hindi siya tumalikod sa Diyos. Sa bandang huli, ibinalik ng Diyos ang lahat ng higit pa. Pero higit sa material, ang natutunan ni Job ay tiwala sa Diyos kahit hindi niya maintindihan ang nangyayari. At minsan, ang maagang kamatayan ng isang mabuti ay awa. Oo, awa. Sabi sa Isaiah talata 57 bersikulo 1, ang matuwid ay namamatay at walang nakakaunawa na inilalayo sila ng Diyos sa kapahamakan. Inililigtas sila sa mas malaking kasamaan. Baka kung nabuhay pa sila, mas malalim pa ang sakit na mararanasan nila. Baka masaktan lang sila ng taong mahal nila. O baka malihis sila ng landas. Hindi natin alam ang buong larawan. Pero ang Diyos, alam niya ang simula at wakas. Kaya kung may minahal kang nawala, o kung ikaw mismo'y dumaraan sa pagsubok sa kabila ng kabutihan mo, hindi ka nakakalimutan, hindi ka pinaparusahan, baka hinuhubog ka, o baka iniingatan.
Kung ikaw ay nabubuhay ng tama, nagsusumikap, nagdarasal, pero tila hindi pinapansin ng langit, kung napapaisip ka na, bakit parang ang masasama pa ang pinagpapala at ako palaging tinatamaan? Huwag mong isuko ang kabutihan. Dahil sa mundong ito, hindi ang palakpakan ng tao ang sukatan, kundi ang pabor ng Diyos. At madalas, ang gantimpala ng mabubuti ay hindi agad-agad, kundi sa kabilang buhay, sa walang hanggan. Kung ikaw ay naniniwalang may gantimpalang naghihintay sa mga tapat sa Diyos, isulat sa comments, "Panginoon, mananatili akong tapat." Maraming salamat sa panunood. Pagpalain ka ng Diyos at naway palakasin ka ng kanyang presensya sa bawat paghihintay mo.